Ang nakahukay ng Yamashita Treasure sa Infanta Quezon Part three. Ito po ang huling pagbabahagi natin sa mga video, larawan po sa na-recover nilang Yamashita Treasure dyan po sa kabundukan ng may Infanta Quezon. Kaya tutukan po ninyo hanggang sa matapos ang video na ito sapagkat atin pong ipapakita sa inyo ang lahat pong kanilang ginawa na i-share sa ating mga larawan at mga videos, no? Dito po natin makikita yung mga huling patunay sa kanila pong mga nakuha na recover na kayamanan po na itinago ng mga Japanese Imperial Army dito po sa kabundukan ng Pilipinas.
Welcome treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Welcome back again sa aking channel mga ka-treasure hunter. Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic tungkol po dito sa nakahukay ng Yamashita Treasure sa may Infanta Quezon Part three. Ito po ay ang huling yugto sa atin pong pagbabahagi ng mga larawan, videos bilang patunay po sa nakuhang kayamanan ng Yamashita Treasure. Bago po tayo mag-umpisa sa atin pong pagbabahagi ng ilan po sa mga videos, larawan po ng nakahukay ng Yamashita Treasure sa may Infanta Quezon, ay nais po nating iparating sa atin pong mga tagapanood na ito pong ating ibinahagi sa inyong mga videos at larawan ay kusa po itong loob na ibinigay sa atin at ibabahagi sa inyo para po makapagbigay sa inyo ng informasyon at inspirasyon, tulong po para maintindihan, mabuksan po ang mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army dito po sa kabundukan ng Pilipinas. So tayo ay nagpapasalamat sa kanya, sa kanya pong effort, no, na ibinahagi niya ang kanila pong mga videos, mga larawan para po hindi po mawalan ng pag-asa ang ilan po sa ating mga kababayang patuloy pong naghahanap ng itinagong kayamanan ni Yamashita. So napakalaking bagay po itong uh, mga videos na ito, mga uh, karanasan para po lubos nating maintindihan kung nasaan nga ba tayo sa ating paghahanap ng itinagong kayamanan. So ayon po nga sa kanya, ulitin natin, hmm?
Mula sa sign na triangle ng mga punong kawayan ay malayo ang Yamashita Treasure. Wala doon sa mga markers, ni walang anong klaseng marker sa itaas. No, wala talaga, nandoon pala ang itinagong mga gold bars, no? Kaya ito po ay magsilbing leksyon, magsilbing aral sa atin pong mga ka-treasure hunter na hindi lamang magbabase sa mga sign markers, subalit dapat ding gamitin ito at gumamit ng mga bagong teknolohiya na pwedeng magbukas ng pintuan para po matuklasan ang mga sekreto ng mga Japanese Imperial Army. So patuloy po tayo, no? Tutuloy na po tayo, no? Sa ilan po sa mga videos, no? At mga patunay sa kanila pong mga nahukay na Yamashita Treasure. At sa mga kababayan natin na nagsasabing uh, baka hindi ito totoo, wala naman pong mawawala sa atin kung maniwala tayo sa hindi. Ang importante ay naibahagi ito sa mamamayang Pilipino. Totoo man ito o hindi, wala pong mawawala sa atin sapagkat hindi po ito ginamit, itong mga video na ito, para po magbenta ng mga items. Ito po ay ginamit para po maintindihan natin, para po maibahagi sa inyo, makatulong sa inyo sa pagbukas po ng daan para po matuklasan din ninyo ang inyo pong mga hinahanap. Kaya't panoorin po ninyo ang ilan po sa mga videos nila at mga larawan nila sa kanila pong nadiskubring Yamashita Treasure sa may Infanta, Quezon.
Narito na ngayon tayo. Ang baliti. Ha?
Yung nakaraan na tinatabasan ko yung sa Balite, yung lake.
Hmm. Ha.
Nag-wish ako sa kanya. Sabi ko, bigyan mo naman kami ng ginto. So happy naman na bigla kang dumating, nagkaroon ka ng...
Hmm.
Siguro, sana.
Oo, kasi alam mo yung, yung ano natin, King, babaan natin uli sa kanya. Babaan natin sa kanya uli ah, kasi tingnan uli natin, hindi ko pala na-videohan yung mismong ano eh. Isa pang ikot.
Dito tayo rin eh.
Hmm, yan yun. Hindi, mali ang daan. Ah, dyan, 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 dyan. Oh. Ito yun sa ibabaw ng, dito yung bahay namin kasi kaya alam ko. Kaya alam ko yung King, nagduda na ako dyan dati. Naglalaro ako dyan dati. Ngayon, tinaniman nila sa ibabaw. <clears throat>
Hindi, tanim na namin yan.
Hindi, ano na yan dati yung King, may maliliit dyan, oo. Maliliit na dati na buho yan dati. Talagang ganyan lang siya magano, pautay, pasulpot-sulpot. Minsan nawawala.
Ang kailangan natin dito, King, yung ten meters na surrounding. Yun ang anuhan natin.
Mga magkaroon ng terreno.
Mm, kailangan makuha natin yung ano. Yan, tingnan mo, tatlong X. Ayan, oh.
Mm.
Dito ako sa malayo para kuhang kuha. Ayan, tatlong X. Ang laking X, oh. Ang laking X. Pandali lang, King. Ibig sabihin niya, one. Ito pangalawa. Ito yung pangalawa.
Yan yung una.
Hindi, ito yung unang X. Kasi ito buhay na bato eh.
Ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo.
So, oh, yan yung pangatlo. Yun, yun.
Oo.
Yun yung nagre-represent nung ano, yun buno dun. So, one, yung malaki. Pangalawa, yun na dyan. Pangatlo, ito.
Mm.
So, ibig sabihin niya, yung ten meters away. Yung radius niya, hindi natin alam kung doon, basta nakapaikot siya, ten meters away. Okay. Ang ganda ng pagka-X. Oh. Buhay na buhay. Ayan siya. Oh.
Ayan, para mga stalagmite.
Dito na rin tayo guys mag ano, magkubo dito sa area na to, sa gilid niyan. Diyan. Pwede yan. Doon yung lona natin. Kaya dapat may dala kayong lona. Paharap tayo doon. Ito kasi may dumadaan na pa ilan-ilan na tao, pero yung iba mga caretaker namin. May malaking ibon. Bali binakuran ko na yan mga guys. Hindi tayo basta-basta rin ma makikita yan. Tago yung area. Hanggang doon sa kabila. May harang na yan. Ayan. Binakuran ko na siya. Ganyan kalago ang mga kawayan na dito sa baba. Yun sa parting norte. Ito naman sa parting east. Ayan. Yan, nasa center na yan ng ano natin, ang dig site natin. Sipat. Sipatin naman natin kung ano ba ang pinapakita. No? Ayan din po, makikita niyo sa laptop nila. Okay. Ayan siya. Hmm. Stop. Ano, sige, balitin na lang yan. Okay.
Ito po, Balite Level.
three point one. Balite.
Ito po, sa ito po ay
Magandang mga ano yan ah.
magandang subject po sa inyo, pero hindi po natin pwedeng, hindi na, hindi for, hindi good for detection.
Ma
Kalat-kalat po yung ano niya, yung metal niya. Pero possible dito sa may paligid dito.
possible kasi yung boxes niya, no? Sa ngayon, papasok po kami sa <clears throat> sa possible na tunnel. Ang ganda ng ano nyo. Utay-utay lang, dahan-dahan lang. Ingat.
Kakaiba na dito. Ang ano.
Meron ano.
Ayan yung tunnel, oh. Plato, okay? Ayan siya, oh. Buo pa.
Ayan na.
Dito sa may... Basta, ito na yon. Yung currently kinukuha ni Kuya Gaw, aka Kuya Luis.
Hmm.
Guys, may nakita na kaming chamber dito. Ang lalim sobro. Ito, sobrang lalim.
Tapos bibigay mo sa akin. Ayan. Tapos, hmm. Yung, yung ilaw. Yung ilaw, baba mo dito banda. Para lumiwanag dito sa loob. Ayan. Ayan. Ito yung malaking bato hanggang doon sa kabila. Pag ito yung ano, ceiling niya. Ito, taas na to. Ceiling. Tapos, simula doon sa west, pababa, bato. Tapos ito yung parang wall. Ito yung pasukan entrance dito sa baba. Human face. Tapos yung iba pang mga nakukuha namin S T M simula dito. Tapos ito. Kita mo yung ilaw nila. Uh, bird siya na parang nangingitlog. Kumakuha. Kabuuan. Ayan. Medyo nakakatakot lang itong bato na to eh. Pero ito yung nakalak dito. Malaki rin siya. Ito may mga bato-bato pa. Pero ang ano naman, lagi may butas dito. Sa gitna. Laging through and through. Tapos, ito yung ganun niya. Medyo malambot yung lupa dito pero may mga batong maliit. Ayan, kung papatitingnan mo siya, hindi makuha na ng buhay. Parang bird. Tapos dito, may back sign. Ayun. Patulis siya. So, ayan yung papuntang north. Siyempre, south sa akin. Kinaupuan ko southeast. West yung entrance. Ayan. Ayan yung ceiling. Ito yung bato na malaki. Ayan. Ayan. Hmm. Ayan.
Ah, butas.
No? Ito lang pala nakasus nakasustain, no? Yung bato na to, no?
May, may butas pa dun.
Ha?
May butas pa dun, oh.
Oo, palabas yan doon sa kabila.
May butas pa pa ilalim.
Loko ba?
Yan, dyan, dyan, yan.
Ayun, sarado pa.
Ha?
Pasok pa sa loob. Maraming tatanggalin, tinambak.
May hangin naman.
Meron naman. Dito may butas. Wow, crystal. The beauty of nature. Through God creation. Ayun.
Dami din dyan eh.
Yan yung chamber na papasok dun sa ano, yung sa may pyramid.
Sa kabila.
Ito, pag ginapang mo siya,
O, sa kabila na. Ito pala nakatukod lang yan, ano? Yan, oh. Yung bato na yan, ah. Yan.
ito.
Oo.
Oh.
Tukod yan, eh. Saka ito, ito yung sumusuklap na.
So, ang detection po natin ay malakas. Dito. Pwede na ba natin makuha ngayon? Wala, hindi natin kakayanin. Pero may posibilidad na mababaw lang to mga kapatid.
Hmm. Possible kasi ano na yan eh. Payuko yung ano eh.
Ito na mismo.
Nabukay. Ba't walang ano? Walang shop?
Yung, yung. Hanggang dito, ato may gulong mo.
Hindi three feet. Ikaw, kung paano ang diskarte mo?
Hindi, yung hangganan ng inano ko eh.
Ah,
Yung hukay ba, kung hanggang dito ang lalim o pag ganun pa.
hindi ko alam sa'yo.
Basta yan na yan, palalim lang ako.
Oh, pal dyan sa lumalib ka dapat dyan sa tapat ng ilaw na yan.
Oo. Wala dito. Yan, boss, tatanggalin mo.
Depende sa size ng galaw mo na yan eh.
Tanggalin yan. Ito, hindi mo tatanggalin, boss.
Tinatanong niya sir kung hanggang saan yun. Sabi ko basta dapat palalim na dyan sa, sa area na yan, yan.
Ito. Ito, ito. Hindi ba pwedeng pantayin yan?
Dapat mapantayan sir eh kasi doon sa tapat ng ilaw eh, nung sinukat namin.
Eh, bukas na yan.
Papantayin yan, di ba?
Um, okay lang daw Neil, basta bukas na daw pantayin.
Okay ka pa. Hmm.
Ah, okay.
Ano?
Ito, bawasan pa to.
Hindi, bukas na daw.
Sige, pa-okay ka na lang.
Basta maglalim na lang daw muna. Lalim na lang daw muna. Bukas na lang tayo mag ano, adjust.
Bukas na lang yan.
Hindi, hindi, inaano ko naman eh. Gilid-gilid eh.
Ha?
Lalakihan ko naman yung gilid kasi hindi pwede ano, gaganon yan, hindi kita ilalim.
Kaya nga.
Mission accomplished today. Ang daming nagawa ng team, nakagawa pa ng guho talaga ng guho. Hirap, paulit-ulit. Kailangan talaga baklasin tong area na to para walang takot. Kitang-kita na yung korte ng box. Kinis oh. Konting luwag lang para maganda dukutin. Ganito ang legit na ano, na gold. Ayan, ang legit. Yung hilatsa niya, magaspang. Ayan sir yung item natin.
Hindi siya sir ano eh, hindi siya ano, meron siyang mga parang ano no eh. Yung damage damage eh. Ito mga twelve kilograms to twelve point five pataas. Sabi mo sir na pira-pirasuhin, meron na ako noon. Meron na akong pambenta. Actually nakapagbenta na nga ako.